Mapanganib, kakilakilabot sa huling panahon na sinasabi ng Biblia. Paano tayo makakapanatili sa pananampalataya sa Panginoon at manatili sa pagkaligtas habang tayo ay nandito sa last days? How to stand in the last days. Tayo po ay nasa perilous days or perilous time. Mapanganib. At nandito na rin tayo sa terrible days. At hindi lang po yun, tayo ay nakapaligid sa terrible people. Second Timothy chapter three verse three. But mark this, there will be terrible times in the last days, and also terrible people in the last days. Kailangan po maging aware tayo na nandito na tayo sa huling panahon kung saan nakakakilabot at mapanganib ang sabi ng Biblia. At kailangan alamin natin kung sino at ano yung mga bagay na makakapanlinlang o gustong linlangin tayo at mawala tayo sa pananampalataya. Recognize or makilala ang mga mapagkunwari at mga manlilinlang sa tulong ng banal na Espiritu. Be vigilant, keeping careful watch for possible danger or difficulties by the help of the Holy Spirit. Ito ang sabi ng Bible, tayo ay maging mapagmatsyag. Kailangan makilala at ma-recognize po natin kung ano at sino yung mga manlilinlang at pwede tayong malinlang sa tulong ng banal na Espiritu. First John two twenty, ngunit ipinagkaloob na sa inyo ang banal na Espiritu, ang Espiritu Santo, at dahil dito, alam nyo ang buong katotohanan. Awareness of spiritual deception. Dapat alam natin at kilala natin kung sino yung kaaway. Sa huling oras at panahon na sinasabi ng Biblia, maging mapagmatsyag tayo at makilala natin kung sino ang kaaway at kung sino ang dapat iwasan. First John two verse eighteen, munting mga anak, ito na ang huling oras. Gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo, kahit ngayon ay marami ng Antikristo, kaya nalalaman natin na ito na ang huling oras. Two major subject ang sinabi ng First John. Perilous hour or yung last hour na tinatawag at yung Antichrist. Sa last days, andyan po yung Antichrist. Kaya maging aware po tayo doon sa deception na gagawin ng Antichrist. Kasi kahit sa panahon natin, meron na pong nagpapakilala na sila ay against sa Panginoong Hesus. Kailangan nating lumaban. Ito po yung pangalawang dapat nating gawin.
Resist. Labanan po natin. Sa anong pamamaraan? Content for the faith. Maging kontento po tayo doon sa pananampalatayang tinanggap natin sa Panginoong Hesus. Kasi marami ang humahanap at nag-aaral kaya napapahamak. Naliligaw po ng mga turo ng samot-saring aral na hindi po biblikal at hindi galing sa Panginoon. Tinatanggap ang Ama pero tinatanggi si Jesus. Ito mismo yung babala ng First John o ng Bible para sa atin na mag-ingat po tayo sa ganitong aral kasi lilitaw ang mga aral na tinatanggap ang Ama pero hindi tinatanggap ang anak. Kasi maliwanag na sinasabi ng Biblia, sino man ang tumatanggi sa anak ay hindi rin niya nakikilala at wala sa kanya ang Ama. First John two verse twenty-three, ang hindi kumikilala sa anak ay hindi rin kumikilala sa Ama. Ang kumikilala sa anak ay kumikilala rin sa Ama. Maraming nagtatalo, maraming nagdedebate, nag-aaway, na tinatanggap nila ang Ama pero hindi nila tinatanggap ang anak. Na sino man ang tumatanggi at hindi kumikilala sa anak ay hindi rin nakakakilala sa Ama. Kung nakikilala natin ang anak, makikilala natin ang Ama. Pero kung ang Ama nakikilala natin at tinatanggi natin ang anak, ang Panginoong Hesus, ito po ay spiritual deception. Maging aware po tayo dito. Ang Banal na Espiritu po ang magtuturo sa atin because Holy Spirit is the great teacher. Siya ang nangungusap po sa atin at tinuturo mismo ng salita rin ng Diyos na kung sino ang tumatanggap sa anak ay kumikilala sa Ama. Tayo po ay nasa huling araw na at ito yung sinasabi ng First John chapter two. Sa huling araw, lalabas ang napakaraming aral na makakapagligaw sa atin. Pero ito ang sinasabi ng Bible po sa atin. Lalabanan natin ito sa pamamagitan ng pananatili, ng pananampalataya sa Panginoong Hesus, sa pagtuturo ng Banal na Espiritu na kung sino man ang kumikilala sa anak at tumatanggap sa Diyos Anak ay nakakakilala at tumatanggap sa Diyos Ama. Hindi rin natin dapat itakwil ang pagka-Diyos ng Diyos Espiritu Santo dahil marami ang tumatanggi sa kapangyarihan at manifestation ng Holy Spirit. Pero ang sabi ng Bible, sa pagtanggap natin sa Banal na Espiritu, siya ang magtuturo sa atin sa tamang aral. First John chapter two verse twenty. Ngunit pinagkaloob na sa inyo ang Espiritu Santo at dahil dito, alam na nyo ang buong katotohanan. First John chapter two verse twenty-four. Pakaingatan nyo sa inyong puso ang narinig nyo sa simula pa. Kung gagawin nyo ito, mananatili kayo sa anak at sa Ama. Panghuli na dapat natin gawin sa huling panahon ay yung manatili. Remain. Remain in faith. Manatili tayo sa pananampalataya natin sa Diyos. First John chapter two verse twenty-six hanggang twenty-seven.
Isinusulat ko sa inyo ito upang bigyan kayo ng babala laban sa mga taong nagnanais na iligaw kayo. Gayunpaman ang Espiritong pinagkaloob ng Kristo sa inyo, at habang ang Espiritu ay nananatili sa inyo, hindi nyo kailangan turuan pa kayo ng iba. Ang Espiritu ang nagtuturo sa inyo tungkol sa lahat ng bagay. Lahat ng itinuturo niya ay totoo at walang bahid ng kasinungalingan. At tulad ng itinuturo ng Espiritu, manatili kayo kay Kristo. Binibigyan tayo ng heads up o ng babala ng salita ng Diyos na kailangan manatili tayo kay Kristo. Kasi ang pananatili kay Kristo ang makakapagbigay sa atin ng tiyak na kaligtasan po. Ito rin ang babala ng Panginoong Hesus nung siya po ay nagkatawang tao. Mark chapter thirteen verse twenty-two. Ito ay sapagkat mayroong lilitaw na mga bulaang Mesayas at mga bulaang propeta. Magpapakita sila ng mga tanda at kamanghamanghang gawa. Gagawin nila ito upang dayain kung maaari kahit ang hinirang. Subalit mag-ingat kayo, narito sinabi ko na sa inyo nung una ang lahat ng mga bagay. At tayo manatili sa Kanya habang tayo po ay nasa last days at nasa huling panahon. Kasi ang tao po ay magpapakasama pa. Ang mga masasama ay magiging masama pa po. Kaya sa oras na ito mga kapatid, kailangan nating malaman ng ganitong turo at ganitong aral. Sa huling panahon, magiging mapanganib, magiging terrible ang sabi ng Bible. Nakapaligid tayo sa mga tao na pasama na ng pasama. Isa ka bang mananampalataya ng Diyos? Isa ka bang tagapaglingkod ng Panginoon? O isa ka sa hinirang ng Diyos para sa kanyang kaharian at sa kanyang muling pagbabalik? This is our duty in the last days. Ito po yung gagampanan natin sa huling panahon. Kailangan ipangaral natin ang tinanggap nating salita ng Diyos. Ipangaral natin yung Ebanghelyo ni Kristo, yung nakakapagbigay ng kaligtasan sa lahat ng tao. Ipangaral po natin ito sa kinapal. Ipangaral natin ito sa mga kakilala natin, kaibigan, pamilya, katrabaho, at sa araw-araw na mga kasama po natin. Ito yung duty natin para sa Panginoon. Ito yung duty natin na mga tumanggap sa Panginoong Hesus at sa aral ng Diyos. Ipangaral po natin ang kanyang ebanghelyo. Maging prepared po tayo, maging handa po tayo sa gagawin natin at sa pangangaral po natin. Kailangan tayo po ay hubog, tayo po ay prepared na mangangaral po ng salita ng Diyos. At lagi kang nakalaan sa Panginoon, upang ipahayag ang kabutihan ng Diyos sa kapwa, sa mga tao, sa mga nakapaligid po sa atin. Kailangan nating mag-preach, kailangan nating ihayag, kailangan nating ituro ang salita ng Diyos at tayo maging handa. Kailangan mag-correct tayo. Kung hahayaan natin na mga mali yung nakikita natin, hindi tayo magiging matuwid. Iba po mga kapatid yung pagiging matuwid. Alam niya na mapapahamak yung isang tao, tuturuan niya at igagay niya sa katotohanan at sa kabutihan. Ito yung duty natin bilang mananampalataya ng Panginoon. Mahalin natin yung kapwa natin at turuan po natin siya sa pangangaral ng salita ng Diyos. Huwag tayong mahihiyang mag-correct. Huwag tayong mahihiyang magturo. Mag-rebuke po tayo. Mag-encourage po tayo. Kapag nang-rebuke tayo, kailangan may encouragement din po. Huwag puro sakit sa puso at sakit sa damdamin ang ibibigay natin kapag nagre-rebuke tayo. Kailangan may encouragement. Rebuke and encouragement with great patience. Kailangan magturo tayo, mag-rebuke tayo ng merong pag-encourage, ng merong matinding pagpapasensya po. Hindi pa dalos-dalos. Ito ang duty ng mga mananampalataya, lalo na ng mga nangangaral ng salita ng Diyos. Preach the word. Be prepared in season and out of season. Correct, rebuke, encourage with great patience and careful instruction. Second Timothy chapter four verse two, ipangaral mo ang salita ng Diyos, pagsikapan mong gawin iyan sa panahon man o hindi. Himukin mo at pagsabihan ng mga tao at palakasin ang kanilang loob sa pamamagitan ng matyagang pagtuturo. Ito po yung gagawin natin. Mangangaral po tayo ng merong katyagaan. Kasi ang mga tao magiging makati na po ang tainga sa katotohanan. Magiging mapagpili na po sa mga gagawin nila. Hahanapin na nila yung mga bagay na kapag nakasakit sa kanila, ayaw na po nila nun. Ang pipiliin nila yung laging nakakiliti sa kanilang tainga. Yun na po ang mga tao sa huling panahon. Kaya ang sabi ng Bible, meron po tayong duty. Mangaral tayo ng merong katyagaan. Mag-rebuke, mag-correct, mag-encourage po. At maging prepared tayo sa ganitong mga tao. Kasi ito yung sinasabi ng Biblia. Second Timothy chapter four verse three. Ito ay sapagkat ang panahon ay darating na ang mga tao ayaw nang tumanggap ng mabuting katuruan. Sa halip, ayon sa kanilang mga sariling pagnanasa, mag-iipon sila ng mga guro para sa kanilang mga sarili. Magtuturo sila kung ano ang nais ng kanilang makakating tainga. Pinagpiprepare tayo ng Biblia o ng salita ng Diyos sa pangangaral dahil sa mga tao, dahil ayaw na nilang tanggapin ang katotohanan.
They will reject the truth. Pupunta na sila sa mga gawa-gawa at haka-hakang aral at turo ng mga tao, sa mga kathang isip, sa mga myth. Second Timothy chapter four verse four, they will reject the truth and chase after myths. Hindi na sila makikinig sa katotohanan, sa halip ibabaling ang kanilang pansin sa mga kathang isip. Kailangan natin ng maayos na pag-iisip sa lahat ng sitwasyon. Have a clear mind. Kailangan po natin ito sa pangangaral ng salita ng Diyos. Magkaroon po tayo maayos at wastong pag-iisip sa lahat ng sitwasyon, sa mga pagsubok, sa mga bagay na hindi inaasahan at lalo na sa pangangaral ng salita ng Diyos. But you should keep a clear mind in every situation. Endure hardships. Don't be afraid of suffering for the Lord. Magtiis tayo sa mga paghihirap natin sa paglilingkod sa Diyos. Hindi tinatago ng Panginoon na hindi na tayo dadaan sa mga pagsubok, sa mga sakit, sa mga bagay na makakapagpabagsak po sa atin at makakapanghina ng loob sa atin. Endure hardships. Ito ang sabi ng Biblia. Maging matatag po tayo. Tayo po ay magpakatatag sa mga pinagdadaanan natin. Bilang mga mananampalataya, mga mangangaral ng Diyos, tayo po ay maging matatag sa mga pagsubok. Kasi alam ng Diyos na dumadaan tayo sa pagsubok, dumadaan tayo sa mga mahihirap na sitwasyon. At ito yung dapat natin gawin. Isa sa duty po natin, magpakatatag po tayo. Endure hardships. Magpakatatag at gawin ang trabaho ng isang ebanghelista. Hindi ka man gumagamit ng mic, hindi ka man laging nakikita sa pulpito na nagsasalita at nangangaral ng salita ng Diyos, pero nakikita at nababasa ng karamihan ng ating mga buhay. Magpapakatatag po sa mga pagsubok at gagampanan ang pagiging ebanghelista. Endure hardship. Do the work of an evangelist. Discharge all the duties of your ministry. Gampanan mo ang tungkulin ng isang mangangaral ng magandang balita at tuparin mo ng lubos ang iyong paglilingkod. Wala pong nagsasabi na madali lang ang buhay at walang nagsasabi na madali lang gampanan ang pagiging Kristiyano o ang pagiging lingkod ng Diyos. Ito'y dadaan sa mga pagsubok, ito'y dadaan sa mga bagay na makakapanghina sa atin. Dahil si Kristo mismo, naranasan po ito. Nung siya'y nagkatawang tao, naranasan po niya ang mga paghihirap, naranasan niya ang temptation, naranasan po niya mga kapatid na mahirapan. At bilang tagapaglingkod ng Diyos at bilang mananampalataya ni Kristo, umaasa ang Panginoon na tayo magpapakatatag at gagawin natin yung duty po natin. Kasi si Jesus, napagtagumpayan na po niya yan lahat.
At sabi ng Panginoon, tayo higit pa sa mga mananagumpay. Alam ng Diyos kung tayo may dumadaan sa pagsubok ngayon. Alam ng Diyos kung tayo man ay nahihirapan. Tayo magpapakatatag at gagawin natin yung duty natin bilang isang mananampalataya. Kaya nga po ang pangako ng Panginoong Hesus, siya po ay babalik, siya ay darating, siya ay huhukom sa kinapal, mabuti at masama, huhukuman po ng mabuting hukom, the right judge. Naglilingkod tayo ng mahirap, dumadaan tayo sa mga persecutions, sa mga circumstances. Jesus will judge all the people. Mangyayari po ito mga kapatid, kaya tayo ay maging tapat sa paglilingkod. Second Timothy chapter four verse one, in the presence of God and of Christ Jesus, who will judge the living and the dead, and in the view of His appearing and His kingdom. Ito po yung tatandaan natin na hindi mawawalan ng kabuluhan ang lahat ng mga sinasakripisyo natin sa paglilingkod sa Diyos, ang lahat ng ginagawa natin sa pangangaral ng salita ng Diyos at bilang isang matuwid na mananampalataya sa harapan niya. Because Jesus will award to all long for His appearance at kokoronahan, puputungan po ng korona, the crown of righteousness. And now the prize awaits me, the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give me on the day of His return for all who eagerly look forward to His appearing. Gusto kong sabihin sa iyo ito, kapatid, na maraming magpapahina ng loob mo sa paglilingkod sa Diyos. Maraming magpapabagsak sa iyo ng mga pagsubok para mawala ka sa pananampalataya. Pero maging tapat tayo sa paglilingkod sa Diyos. Pagtapatan natin anuman ang panawagan sa atin ng Panginoon. Sa paglilingkod, ito ay labanan. Makipagbaka tayo ng mabuting pakikipagbaka. Dahil sa mga mabubuting pakikipagbaka natin, hindi po nawawalan ng kabuluhan yan. Tayo ay huhukuman ng Diyos at puputungan the crown of righteousness. Tulad ng ginawa ni Paul, he fought the good fight of faith. Nakipaglaban siya ng mabuting pakikipaglaban sa pananampalataya. Finish the race. Ang mahalaga mga kapatid, kung paano natin tapusin. Kailangan matapos po natin ito. Ang labanan po dito ay kung paano natin tatapusin ang paglilingkod natin sa Diyos. Remain faithful. Remain in faith. Tayo po ay maging tapat at magkaroon ng pananampalataya sa paglilingkod.
Fight the good fight of faith and take hold of the eternal life to which you were called. Dito po tayo tinawag mga kapatid na makapaglingkod sa Panginoon hanggang sa eternal. Sana po marami kayong natutunan mga kapatid sa pinag-aralan natin. Magampanan natin yung duty bilang isang mananampalataya at isang ebanghelista ng Panginoong Hesus. Lagi niyo pong tatandaan na lagi tayong sasamahan ng Panginoon hanggang sa matapos ang panahong ito. Gusto kong magpasalamat sa iyo, kapatid, nakatapos ng videong ito. Kung nagustuhan mo ang ganitong aral at yung pinag-aralan natin, like nyo lang po ang videong ito. At kung ano po ang gusto nyo sabihin at mga tanong, lagay nyo lang po sa comment section. Kung bago ka lang sa channel na ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell para updated ka sa mga ganitong klase na pinag-aaralan. Hanggang sa susunod po na pag-aaral natin at pagkikita uli natin mga kapatid, ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless you po.